Hi guys! Ito po muli ang inyong Kuya Eddie ng Ka Eddie Official. Sa ngayon ay stop po muna tayo sa aking mga cover song at ako ay magbibigay ng kaunting tip para po doon sa pagkuha ng ating blood sugar level. Meron kasi akong nabili lately, isang complete set ng glucose meter. Ito po, sa Lazada ko po ito nabili at sobrang mura lang. Nasa 500. Kasama ng shipping fee. Uunahan ko na po kayo guys. Ako po ay hindi expert. Disclaimer lang po ito. Ang lahat ng aking sasabihin at ipakikita ay base lang po sa aking mga narinig o nakita din sa ibang video, narinig mo na din sa ating mga doktor talaga. So, ang tamang oras ng pagkuha ng level ng ating sugar ay yung wala pa tayong kinain. So, magmula sa gabi, mga alas 10 hanggang alas 12 ay wala tayong ilalaman sa ating tiyan, wala tayong kakainin. So, yan po ang tinatawag na fasting. Kaya, buong magdamag, pagising natin sa umaga ay ito po ang tamang oras ng pagkuha ng ating sugar level. Katulad ngayon, ang oras po natin ngayon ay nasa alas 7 at kagigising ko lang, kaya ito yung tamang oras ng pagkuha ng blood level. Okay? Umpisa natin guys. Siyempre gagamit muna tayo ng alcohol at ito ay para ma-disinfect ang ating kamay. So ito ang ating pinaglalagyan ng pinaka-needle. Bubuksan natin. Ito naman po yung kanyang mismong needle or karayom. Ilalagay natin sa loob. Ayan po. Tapos ito pong dulo ay ititwist natin hanggang siya ay maalis. At makikita nyo, ayan po yung kanyang pinakarayom. And then, ibabalik po natin ito.
Okay, at ito po ay may level from 1, 2, 3, 4 to 5. So, dito po ninyo i-adjust ang level ng lalim ng karayom. Kung halimbawa manipis naman po ang inyong balat ay pwede nyo ilagay sa 1, 2, or 3 kung medyo makapal-kapal na, at kung medyo may kalyo ng ating mga daliri ay pwede siguro ang 4 to 5. Pagkatapos ay eto naman ang kaniyang pang-read talaga ng level. So ilalagay natin dito ang kaniyang strip. Okay, so ipapasok natin. So ayan, open na siya, nagkaroon na siya ng 3 lines. Ibig sabihin, ready na siyang malagyan ng blood dito sa dulo. So ang gagawin ay lagyan muna natin alcohol yung daliri na kung saan ay dito tayo kukuha ng sample na dugo. At pagkatapos ay itutusok natin to. Ipipress lang natin to. Lalabas yan yung karayom. Ayan na po. As you see, meron po siyang konting dugo. Pero hindi po yan ang gagamitin natin. Ang unang dugo ay pupunasan natin para mas accurate daw ang result ng test. At saka yung pangalawa ay yun na yung gagamitin natin. So ang dulo nitong strip, ilalagay natin dito para makuha kanyang dugo. See. Ayan guys, ang blood sugar level ko ngayong umaga ay 86. Very normal.
Ang normal na level ay from 70 to 100 plus. Kaya normal na normal ang aking blood sugar level.
Tubig ba?
So pagkatapos po nito ay ito ay i-eject natin. Hindi na po ito ay gagamitin. Ang lahat ng ating ginamit na strip, I mean dalawa lang ay strip at saka yung needle ay disposable. So ganito lang pag ano niya, pagtanggal ito ay ipinupush lang pataas. So automatic na po siyang maalis. Ayan. Same as here. Open uli natin. Ito naman po kanyang ejector. So wala na po. Ibabalik natin. At syempre, pupunasan ulit natin ng may alcohol yung pinagkuhaan natin ng dugo. So ayan guys, simple lang, napakadali lang magkuha ng blood sugar level na sarili natin ang gagawa. Ngayon, ang tamang pagkuha uli ng level ng ating sugar para ma-test natin o malaman natin kung ang ating kakainin ngayong almusal ay maraming sugar or content ng sugar, na kung saan ay makikita natin after 2 hours ay kukuha uli ako ng sample ng blood para makita natin kung ang pagkakape ko, ang tinapay ay gaano ba siya kalaki o kataas mag-spike. So sa ngayon ay very normal ang aking blood sugar level, 86. So after 2 hours ay kukuha ulit tayo ng blood sugar level para makita natin kung tama ba yung iniinom kong kape, tama ba yung kinakain kong tinapay, para kung halimbawa mag-i-spike siya ng hindi naman gaanong kataasan, so ibig sabihin ay okay lang ang ating tinitake na almusal. So ganyan din ang gagawin natin kung halimbawa may kasama namang kanin at ulam ay natitest talaga. So kasi bago gawin natin ang pagtitest ng ating sugar level ay Kinakailangan wala muna tayong kinain for how many hours. So after 2 hours ng pagkain ay doon natin malalaman kung tama ba na kinakain natin ang ganitong pagkain. See guys, stop muna tayo dito dahil after 2 hours ay babalik tayo. Ito guys, ang aming almusal. Ito yung coffee na ginagamit ko, ang San Mig Sugar Free. Pandesal, itlog, at saka itong puto kutsinta ay hindi naman to permanente. Naisipan lang ni Mrs. na bumili. Pero sa ngayon ay ito lang yung kakainin ko. Ito ay para kay Mrs. So pagkatapos nito, like what I said, after 2 hours ay mag sasample uli ako ng aking sugar level para malaman natin kung gaano ba siya nakakapagpataas ng level ng ating sugar itong ganitong klaseng almusal. Fast forward na tayo guys. After 2 hours ay eto na uli ako para tingnan yung aking glucose level. So from 86 ngayon ay naging 125. So nasa normal level pa rin ito, although na meron na akong kinain at ininom na kape. Ibig sabihin, okay lang yung tinitake ko tuwing almusal, pandesal at saka isang free sugar na kape. Kasi ang ibig sabihin, nagkaroon ng increase from 86 to 125. Kaya from 86 yung kanina, at ngayon ay after na makakain ng almusal, then after 2 hours ay nakakuha ng 125 mgdl. So ibig sabihin, nag-increase siya ng 39. Kasi ang 125, i-minus natin yung 86. So nagkaroon siya ng increase na 39. So Hindi tayo kakabahan kasi napakaliit ng kanyang increase and pasok pa rin siya sa normal level ng ating sugar sa katawan. Kasi ang normal is from 72 up to 176. Okay? So, okay ang isang tasang San Mig sugar-free at pandesal. Sa susunod ay titingnan naman natin yung ibang klaseng kape kung mataas talaga ang kanyang sugar content. Okay guys, thank you for watching. See you on my next video.